Filipino five. In this part, merong ibibigay si teacher na task card for each group. Merong four groups dito. So, the topic for today is gamit ng pangkalahatang sanggunian or, or at pagbibigay ng datos sa isang form. May ibinigay na takdang aralin kina Mary at Leah, ang kanilang guro na si Binibining Ramos tungkol sa paggamit ng pangkalahatang sanggunian. Kaya pagkatapos ng kanilang klase, ay kaagad nagtungo ang dalawa sa silid-aklatan. Doon ay nakita nila ang iba't ibang sanggunian na maaari nilang pagkuhanan ng mahalagang impormasyon. Leah, iyon ang mga kailangan natin. Unahin natin ang pahayagan, sabi ni Mary. Kaagad na binuklat at binasa ng magkaibigan ang mga balita sa pahayagan. Sabi naman ni Leah, oo, mayroon na. Oo, mayroon na, pero may mga hindi ako gaanong maunawaang mga salita. Sabi naman ni Mary, madali lang iyan dahil nandito tayo sa silid-aklatan. Gumamit tayo ng mga sanggunian na makatutulong upang higit nating maunawaan ang mga impormasyong ating nakuha. Kaagad na inilista ng magkaibigan ang mga salitang nais nilang makita ang kahulugan, kasalungat, pinagmulan, at iba pang paliwanag tungkol dito. Ito ang nilalaman ng nakuha nilang editorial. May ibinigay na... Oops. Ito yung editorial. Malaki ang pagkakaiba ng distance learning sa nakagawiang face-to-face classes. Nasa bahay lang ang mga estudyante at nakatutok sa kanilang gadgets, laptop, tablet, T V, at radyo. Wala na ang nakagawiang paghahatid ng ama o ina sa anak sa paaralan. Wala nang school bus at iba pa. Ito ang binago ng pandemya. Naging malaking hamon ang bagong pamamaraan hindi lamang sa mga guro, kundi pati sa mga magulang. Kung dati, mga guro lamang ang gumagabay sa mga bata habang nasa paaralan, ngayon, mas kailangan na ang patnubay ng mga bata. Mas lumawak ang responsibilidad ng mga guro at magulang. Nabawasan na ang pangamba ng mga guro at magulang na maglaan ng kagawaran ng mga printed modules na magagamit ng mga mag-aaral.
Ayon kay Undersecretary Tonisito Umali, may, may three thousand one hundred twenty television lessons at three thousand four hundred forty-five radio episodes ang e-ere sa two hundred seven television channels at one hundred sixty-two istasyon ng radyo sa buong bansa. Kaya makakasunod ang nasa twenty-four point seven milyong estudyante na naka-enroll ngayong pasukan. Sabi ni Lea, Mary, ako ang kukuha ng mga diksyonaryo at tesauro upang hanapin ang mga salita sa naitala natin. Sabi naman ni Mary, sige, ako naman ang hahanap sa internet ng iba pang salita na mahirap intindihin. At nakumpleto na ng magkaibigan ang kanilang takdang aralin. Talaan ng kalahok sa pagsulat ng sanaysay. Ayan.